Pinakamabilis na paraan para mabulok itong mga backyard and kitchen waste. Coming up. Ayon po sa pag-aaral, fifty percent ng household waste ay biodegradable. Ibig sabihin, nabubulok. So ito po mga biodegradable na to, pwede natin siya i-convert na pataba para sa ating mga halaman. Nung nakaraan, ang tinuro ko pa lang po sa inyo, itong composting, yung pagbubulok natin ng mga backyard and kitchen waste, tapos yung ating swamp fertilizer, yung pagbababad naman natin sa tubig ng mga balat ng gulay, balat ng prutas, mga dahon. So medyo may mga disadvantage kasi yon. Yung swamp fertilizer medyo maamoy, lalo na po pag wala kayong nilagay na molasses. Kaya hindi rin siya advisable pag kayo ay nasa subdivision or malapit sa mga kapitbahay kasi mabaho po yung amoy ng swamp fertilizer. Sa composting naman, medyo matrabaho kung susundan natin yung paraan ng pagko-compost. Kasi every two weeks to one month, kailangan po natin baliktarin yung compost. Yung mga unang nilagay natin sa ilalim na organic matter, kailangan mapunta sa ilalim. So, kailangan natin siyang baliktarin. So, medyo matrabaho, mapagod. Pero pwede naman natin siya hayaan lang dyan, kaya lang mas matagal po siyang mabubulok. Pero itong composting bin na to, ito medyo natutuwa ako kasi medyo mabilis siyang mabulok. Gawa ng may mga butas sa gilid, kaya mabilis lumabas yung mga liquid, tapos may mga hangin na nakakapasok. Kaya mabilis din mabulok yung mga organic matter. Pero yung ituturo ko sa inyo, mas mabilis pa po dito sa pag-compost. Kasi sa composting, umaabot ng mahigit, ah, isang buwan, mga isang buwan at kalahati hanggang three months bago mabulok talaga yung mga organic matter. So depende yan sa size ng organic matter. Kung malalaki, mas matagal siyang mabulok. Kung matubig, matagal din siyang mabulok. Kung siksik masyado, matagal din siyang mabulok. So kailangan po binabaligtad or medyo loose yung compost para mabilis siyang mabulok. Pero ituturo ko sa inyo, napakabilis po nito. Halos two weeks lang pwede na natin mapakinabangan. Itong paraan na to, ang gagawin natin, ipapakain natin ito dyan sa lupa. So dito po naghukay na ako ng pagtataniman ko in the future. So parang nasa land preparation pa lang po ako. So naghukay muna ako dyan, then ilalagay ko po itong mga organic matter. So pakakainin ko yung lupa. Alam nyo ba, ayon po sa pag-aaral, yung isang dakot ng lupa, ito, isang ganito lang, mas marami pa po yung population ng mga microorganisms kaysa sa populasyon ng mundo. Sobrang dami ng mga microorganisms na naninirahan sa lupa. So sila po yung mga tumutulong para ma-decompose yung mga organic matter. Tapos pag nabulok yan, magiging readily available na sa ating mga halaman. So ito po yung ituturo ko sa inyo na technique kung paano natin magagamit ito ng mabilisan. Halos two weeks lang, pwede na natin pagtaniman. So first, maghuhukay po kayo at least mga one foot yung lalim. Then, ilalagay nyo na po yung mga organic matter. So dito sa organic matter na to, medyo konti lang kasi yung iba nilagay ko dito sa compost na karaan. Ito lang po yung nakuha ko ngayon sa aming kusina. May mga balat ng saging, which is, alam naman natin, mayaman sa potassium, pampabulaklak at pampabunga. Meron din po itong mga balat ng itlog na mayaman sa calcium. Tapos may mga hinog na bunga tulad ng makopa. Ito yung mga nalaglag, yung mga kinain ng ibon tsaka paniki. Tapos itong mga sigarilyas na overripe na. Tapos itong kulafu. Yan, ito po napakaganda rin ito sa ating mga halaman. Halos kompleto yung nutrients na galing dito. Yan. So gagawin lang natin, ilalatag natin siya dun sa pinakailalim ng ating pinaghukayan. Hindi natin isama yun dyan, yung mga yung balat ng hipon, balat ng alimango, alimasag. Yan. So medyo konti lang yung na-harvest natin, pero okay na yan. Tapos sunod na ilalagay natin. So dahil meron po akong malunggay dito sa aming backyard, so dadagdagan ko siya para mag-produce ng nitrogen. Next step, tatakpan na po natin. Yung mga inalis natin na lupa, yan din yung ibabalik natin dyan. Kung meron pa kayong mga topsoil, yun po yung pinaka iibabaw natin dito sa ating hinukay. Kung mga hinog na gulay at prutas galing sa palengke, yung mga overripe, after one month, may tutubo dyan sa inyong hinukay. Yung mga matured na seeds, tutubo po yan. Hindi ko muna siya tatakpan ng totally kasi meron pa po ko ilalagay dito ng mga topsoil. Yan. So para doon ako magtatanim sa topsoil, tapos habang lumalaki yung tanim, humahaba yung ugat, maabot niya na yung mga binaon natin na organic matter.
Sakto lang po yung two weeks bago tayo magtanim kasi two weeks medyo pabulok na yung mga organic matter sa ilalim. Tapos aabutin ulit siya ng another two weeks bago halos maabot naman ng mga ugat ng tanim yung mga pinabulok natin sa ilalim. So hindi maapektuhan yung mga tinatanim natin. Pero kung medyo malapit yung distance nung binaon natin dun sa ugat at nasa process pa siya ng pagbubulok, medyo mainit kasi yon, mabubulok or mamamatay yung mga tinatanim natin. So kailangan medyo malalim ng konti para hindi maabot ng ugat yung pinabubulok sa ilalim na mataas yung temperature. So ito po yung mga bagay na kailangan natin i-consider. Una-una, kailangan po medyo malalim yung pagkakahukay natin para pag nilagay natin yung mga organic matter, pag tinabunan siya ng lupa, hindi siya maaamoy ng mga hayop. Kasi pag yan nangamoy, pwede siyang hukayin ng mga aso, ng mga daga. Kaya masisira yung ginagawa niyong pataniman. So as much as possible, one foot yung lalim. Tapos doon nyo po ilalatag yung organic matter. Pagdating naman po sa organic matter, i-balance lang natin para kumpleto yung mga nutrients na makukuha ng halaman natin pag nabulok na yung mga binaon natin dyan. So samahan nyo siya ng mga balat ng gulay, balat ng prutas, kasi po mayaman yun sa potassium na pampabulaklak at pampabunga. Then samahan nyo rin po ng mga eggshells para may source siya ng calcium. Tapos sariwang dahon para naman sa nitrogen. Then yung mga shells, mayaman yan sa calcium, pati sa phosphorus. Then kung may seaweeds kayo na makukuha, mas maganda, ibaon nyo rin po dyan. So halos lahat ng organic matter pwede natin ilagay. Pati po dumi ng hayop pwede, manok, baka, baboy, wag lang po yung sa aso tsaka sa pusa kasi meron pong parasite yon. Kung meron po kayong mga concoctions, mga microorganisms, mas maganda, pwede nyo po sprayan muna yung mga organic matter bago nyo tabunan ng lupa or idilig nyo lang po sa ibabaw. So yan, ito po yung S O M fertilizer, yung tea na merong molasses. Yan, babasain ko lang siya para dagdag na rin sa microorganisms na bubulok dun sa ating nilagay na mat na mga materials. Kasi ito po na brew na rin, may mga molasses po ito. Yan, may nutrients na tsaka microorganisms. Yan, nakalimutan ko pala, pwede tayong maglagay dyan ng uling. Durugin nyo lang po yung uling. Isama nyo po doon sa organic matter. Paglagay nyo ng mga nabubulok na materials, ilagay nyo po yung uling, saka nyo siya tabunan ng lupa. Yan, para po yung mga nutrients, tubig, at microorganisms pumasok doon sa mga butas ng uling.
Hindi po mag-leak yung mga nutrients at ma-preserve natin yung mga microorganisms na yan at tumaba na tumaba yung ating lupa. Gumawa din ako ng isa pa pero container version naman. Dito ko siya nilagay yung organic matter tapos nilagyan ko ng lupa. Then tinanim ko yung kamatis. So habang lumalaki yung kamatis, maaabot niya rin yung organic matter na binaon. Pero bago makarating doon, bulok na yung mga organic matter. So ito, i-update ko po kayo kung ano yung magiging itsura ng tanim natin. So sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!